Mga idol. Ayan o. Kamuting kahoy. Tsaka ito. Alam na kung ano yun. Yun ay ano, peanut butter. Diet ako ngayon, ito muna ang kain ko. Ito lang ang kakainin ko ngayon. Balinghoy. Kamuting kahoy, sipurlong, kung tawagin ko. Tapos may peanut butter siyempre. Konti-konti lang, wala na eh. Ano? Unang subo. Unang subo. Sa akin siyempre, alangan. Ha? Ha? Pangalawa subo. Pangalawa subo, kita nyo? Oh, pangalawa subo, akin pa rin siyempre. Alangan naman ngumanga ka dyan. Ba't nganga ka? Susubuan kita, oh, nganga. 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 Kita mo? Hindi kasya sa bunganga mo? Oh. Di ba hindi kasya sa bunganga? Oh. Kahit pa ganyan, oh. Oh. Kaya hindi ko kayo susubuan. Ba't ko kayo susubuan? Hindi naman kasya sa bunganga nyo. It's a yummy. Ano? Gabi na. Hapunan na, oh. <laughs> Hap. Kanina, ulam ko, ginataang tilapia na may maraming pechay. Ngayon, sabi ng asawa ko, huwag daw muna ako kumain ng kanin. Wala, mataba na raw ako. Ay, dito balinghoy. Ano siya? Yung swerte. Kaya ako nandito sa taas, inaagawan ako nila. Madamot ako eh, madamot ako. Madamot akong tao pag ganito. Oh, nganga. Nga. Nganga na. Oh, nganga dali. Oh. Para hindi matapon, sasahuran ko pa, oh. Madali lang, nganga. Oh, ah, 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 ah. Say ah. Say ah. Say ah. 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 Ayaw mo, di wag mo. Masyado maligat yung ano, yung peanut butter. Nadikit sa gilagid.
Oh. Say ah, ah, ah. Say ah, ah. Nga, ah. Nganga mo. Inganga mo kasi. Hindi, wag. Bye-bye.